morning. Siya yung tapos, sir. Hindi naman. Uh, 500,000 lang, sir. 500,000. Uh, ah. kung um, i-extend sa mong balay, oh, sir. Big na po, sir. Thank um, you, sir. Ah. Thank you, sir. Ah. Salamat kayo, sir. Ako, sab, sir. Hindi man? Uh, 200,000 lang, sir. 200,000. Ang ibayad um, sa kapakyanan, sir. Uh, Uy, problema. Sir. Ah, nga rao lamat kayo sir kung mag CA? kami sir, kumanda kami sir ah, okay, okay. gagaling kay ma'am sir mag okay. gagaling kay ma'am sir lamat sir <coughs> ha, ha, aduka itong damdang guhaw eh ngayong ngayong kayo ipiktunan siguro sa gina-kaong gina